Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Martes. 6.79 trillion pesos na 2026 proposed national budget inaprubahan na ng Kamara sa ikatlong pagbasa. 10 milyong 105 million pesos na farm-to-market roads na umano'y ghost projects iniimbestigahan na po ng DPWH at DA. Higit 15 cases hinggil sa ghost flood control projects isasampa ng ICI sa mga susunod na linggo. Libreng funeral service para sa mahihirap, ganap ng batas sa bansa. At Alfonso Daquigan gumawa ng kasaysayan sa Asia Talent Cup matapos ang back-to-back wins.
Newslight.
Magandang umaga, Lightmates. Ngayon po'y araw ng Martes, October 14, 2025. At ako pa rin po makakasama nyo sa 30 minutong kumpletong balitaan ng mga dapat nyong malaman. Sa ngalan po ng aking partner na si Partner Annie Bico Cristobal, ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, nagbabala ang PAGASA na maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat kulog ngayon pong Martes, October 14 sa Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Eastern Visayas at ilang bahagi ng Northern at Central Luzon dahil po yan sa epekto ng easterlies. Sa nalalabing bahagi ng Luzon at Visayas naman, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan ang mararanasan. Sa Mindanao, asahan po ang katulad na lagay ng panahon dulot naman ng localized thunderstorms. Banayad hanggang katamtaman ng hangin sa buong bansa na may Bahagyang hanggang katamtamang pag-alon sa karagatan. Pinapayuhan po ang publiko na mag-alerto at sumubaybay sa mga opisyal anunsyo ng ating pamahalaan mula sa PAGASA.
Newslight.
Samantala, magbabayad po ng mas mataas ang mga consumer ng Meralco ngayong buwan ng Oktubre dahil sa mahinang palitan ng piso kontra dolyar na nagpataas sa generation charge. Ayon po sa electric company, binibili sa dolyar ang mga fossil fuel na ginagamit sa mga power plant kaya po sensitibo ito sa galaw ng palitan. Sa abiso naman ng power company, may taas pong 23 centavos sa kada kilowatt hour ng konsumo ng kuryente. Dahil dyan, may dagdag na 47 pesos para sa mga kumukonsumo na aabot sa 200 kilowatt hour, habang papalo naman sa 70 pesos madaragdag sa singil sa kada 300 kilowatt hour na konsumo. 93 pesos naman sa mga kumukonsumo ng 400 kilowatt hour, habang lagpas 100 piso sa mga kumukonsumo ng 500 kilowatt hour. Bagamat aminado po ang Meralco na tumaas ang generation charge dahil sa mahinang palitan ng piso kontra dolyar, nabawasan pa nila ito dahil sa mas mababang singil sa wholesale electricity spot market o yung WESM. Ayon po sa Meralco, bumaba na higit sa 2 pesos kada kilowatt hour dahil sa pagbaba ng demand sa Luzon ng halos 1,000 megawatt.
Presyo ng petrolyo.
Okay, abiso po sa ating mga motorista, epektibo na ang kaunting dagdag bawas sa produktong petrolyo. Sa abiso po ng Department of Energy o DOE, nasa 30 centavos ang dagdag sa bawat litro ng gasolina. Pero 20 centavos naman ang tapyas sa bawat litro ng kerosene habang wala namang paggalaw sa bawat litro ng diesel. Samantala, bunsod po ang naturang dagdag bawas, mas mabilis ang pagtaas ng global supply kumpara sa demand pagdating sa international market. Pagtaas ng imbakan ng langis sa US, kasunduan ng Israel at Hamas sa unang yugto ng planong tapusin ang digmaan sa Gaza at pansamantalang pagsasara po ng pamahalaan ng Amerika.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Pinagpapaliwanag si DOTR Undersecretary Ricky Alfonso matapos masangkot ang kanyang driver sa isang road rage at paggamit pa ng number 10 na plaka at blinker lights sa kanyang SUV kahapon. Matapos suspindihin ng DOTR lisensya ng driver, pinapa-impound ng bagong LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao ang SUV ni Alfonso at pinaparevoke ang lisensya ng driver nito. Pinagpapaliwanag din po si Alfonso at binigyan lamang ng LTO ng palugit kahapon, ngunit ang driver lamang nito ang sumipot. Samantala, tinanggal na po ang plaka na number 10 at wala na rin ang blinker lights nito sa SUV. Ayon naman kay LTO Chief Lacanilao, hindi nakikipagbiruan ang kanyang ahensya at pinagpapaliwanag si Undersecretary Alfonso sa ginawa nito. Ang paggamit po ng protocol plate number 10 ay para lamang sa mga presiding justice ng Court of Appeals pati ang Solicitor General.
Balitang pangkalusugan.
Hanggang ngayong araw ng Martes na lamang po ang online classes ng public school students sa Metro Manila dahil sa two-day suspension ng face-to-face classes mula kahapon. Ito ay para bigyan daan pa rin ang disinfection sa mga classrooms ngayong uso ang flu-like illnesses gaya ng sipon at ubo. Narito ang aking report. Halos mahati ang atensyon ng grade 9 student na si Risa sa kanyang online classes ngayong Lunes dahil sa iniindang sama ng pakiramdam.
Malakas po talaga yung sipon ko ngayon.
Anya, problema ito sa kanilang klase lalo na tuwing tag-ulan.
Madami naman pong ganun tao sa school, like na walang paki kung saan uubo ng ubo, na ganun lang, ubo lang kung saan kahit hindi nagtatakip ng mouth.
Para mapigilan ang hawaan, sinuspindi ng Department of Education o DepEd ang face-to-face classes sa lahat ng public schools sa National Capital Region mula October 13 hanggang 14 para sa disinfection sa mga classroom. May hiwalay na anunsyo ng mga health break sa lahat ng antas ng public at private schools sa Marikina City. Sa panig ng Coordinating Council of Private Educational Association sa COCOPEA, isang samahan ng private schools, walang pagtaas ng kaso ng sakit sa kanilang mga paaralan. Nilinaw ng Department of Health o DOH na walang dapat ipag-alala ang publiko. Sa datos ng DOH, as of September 27, 2025, nasa 121,716 ang kaso ng influenza-like illnesses, mababa kumpara noong 2024 na lagpas 132,000. Gayunman, posible pa rin tumaas ang bilang sa mga susunod na araw. Kanya-kanyang paraan naman ang ilan para hindi tamaan ng sakit ang kanilang mga anak.
Lagi po, lagi yan may bimpo sa likod kasi nga pawisin to masyado eh.
Punta ka ng ospital, papacheck up ka, reseta lang. O, magkano yun? Wala pang gamot. Kaya ingat-ingat na lang.
Paliwanag ng infectious diseases expert na si Dr. Ray Salinel, talagang tumataas ang bilang ng kaso ng influenza-like illness sa ganitong panahon.
May hanggang mga November. Okay, at pumasok na po yung tag-ulan, mas lalo pong umiigting o lalo pong dumadami yung kaso. Kung meron kayong ubot sipon, huwag na kayong pumasok kasi kayo po magpaparami ng mga kaso.
Ugaliin anyang i-disinfect ang mga cellphone, tablet at iba pang mga bagay na madalas gamitin. Gayun din ang regular na paghugas ng kamay. Samantala, sinamantala rin ang two-day class suspension para magsagawa ng assessment ng mga otoridad sa structural integrity ng mga paaralan sa Metro Manila. Ito ay precautionary measures para masigurong ligtas ang mga ito sa gitna ng mga sunod-sunod na lindol sa Cebu, Davao at La Union. Ayon naman kay Senate Committee on Education Chairperson Win Gatchalian, nararapat ito dahil mahalaga ang preventive measures para sa kaligtasan ng mga mag-aral. Ace Cruz, NewsLight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Samantala, lusot na po sa mababang kapulungan ng Kongreso ang 2026 national budget pero hindi inalis ng Kamara ang 250 billion pesos na unprogrammed funds. Kung bakit, alamin sa report ni Giselle Crazo. Giselle?
Inaprubahan ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang 6.7 trilyong panukalang national budget para sa 2026. Sa botohan, 287 mambabatas ang pumabor sa panukala habang 12 naman ang tumutol at dalawa ang nag-abstain. Bago ito, inalis ng mga mambabatas ang 156 milyong pisong budget ng Office of the Vice President, habang tinanggihan naman ang panukalang tanggalin ang 250 bilyong pisong unprogrammed funds. Ayon kay Representative Micaela Suansing, naalis na ang 35 bilyong piso sa mga infrastructure projects sa unprogrammed appropriations pero kailangan panatilihin ng pondo para sa mga foreign assisted contingency projects. Samantala, tutol naman dito ang Makabayan Bloc at tinawag itong pagpapatuloy lamang ng pork barrel system, kabilang mahigit 695 bilyong pisong pondo sa mga flood control projects simula 2022. Giselle Crazo, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Giselle.
Newslight.
Samantala, oras natin sa buong Pilipinas sa minuto bago ang 8:40 ng umaga, iimbestigahan po ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang Department of Agriculture o DA ang umano'y ghost projects na farm-to-market roads. Nagkakahalaga ito ng 105 million pesos. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, natanggap na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang reklamo hinggil sa ghost projects na farm-to-market road. Nag-usap na rin sina Public Works Secretary Vince Dizon at Agri Secretary Kiko Tiu Laurel Jr. hinggil sa investigasyon ng ghost projects. Ayon pa kay Castro, direktiba ng Pangulo na kumalap muna ng ebidensya para mapalakas ang kasong ipapataw sa mga sangkot na ghost o ghost projects.
Newslight.
Balita tayo muli sa labas ng himpilan sa pagpapatuloy ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Nasa 15 hanggang 20 na cases po o kaso hinggil sa mga ghost na proyekto ang plano isampa ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa mga susunod na linggo. Ang karagdagang detalye sa report ihahatid ni Carlene Latuna. Carlene?
Yes, sa mga kaso nga ay kaugnay ng 421 sa 8,000 na flood control projects na suspected ghost o hindi ginawa. Ayon sa inspection at validation ng Department of Public Works and Highways o DPWH, Armed Forces of the Philippines o AFP, Philippine National Police o PNP at ng Department of Economy, Planning and Development o DEPDev. Mula 2016 hanggang 2025, mayroong 29,800 na flood control projects na nakatala. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka, sa paunang 8,000 na proyektong sinuri na dapat ginawa mula 2018 hanggang 2024, 261 ang ghost flood control projects sa Luzon, 109 naman sa Visayas at 51 sa Mindanao. Matapos ang initial field evaluation, magsasagawa na ng technical inspection at audit ng documentation para sa case build-up at complete case documentation. Sunod nito ay maghahain na ng kaso sa Ombudsman at susundan na ng paghiling ng Immigration Lookout Bulletin Order at referral sa Anti-Money Laundering Council, Civil Service Commission, Professional Regulatory Commission at Insurance Commission. Nangako naman ng ICI na susuriin ang natitirang mga flood control projects at gumagawa sila ng paraan upang mapabilis ang investigasyon at pananagot sa mga sangkot sa anomalya. Samantala, nakatakda namang humarap si dating House Speaker Martin Romualdez sa ICI ngayong araw. Carlene Latuna, NewsLight.
Maraming salamat sa report na yan, Carlene.
Newslight.
Samantala, maaari pong umanong arestuhin ng International Criminal Court o ICC si Senador Bato de la Rosa kung hihilingin ng prosekusyon habang sinusuri pa ang lagay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bago litisin. Ayon po yan kay ICC Accredited Assistant to Counsel Kristina Conti. Bunsod po ito ng naantalang pagdinig ni Duterte na gaganapin sana noong September 23 dahil hindi fit to trial ang dating Pangulo ayon sa kanyang kampo. Ani Conti, buo na ang kaso ng prosecution laban kay De La Rosa at walong iba pang pinakaresponsable. Kinabibilangan po ng dalawang pulis, isang appointed official at isang malapit na kaibigan. Gayunman, posibleng mahirapan ang paghuli kay Bato dahil sa posisyon nito bilang senador at ang maaari pong pagtanggi ng Philippine National Police, National Bureau of Investigation o NBI at iba pang sangay na panagutin ito. Samantalang pinakamaaga po na umanong petsa ng pagdinig ng dating Pangulo ay sa Enero o Pebrero na ng susunod na taon dahil sa umano'y problema nito sa kalusugan at mga posibleng apela ng kanyang panig. Si De La Rosa po na hepe ng Philippine National Police ng dating Duterte administration ang nanguna sa madugong giyera kontra droga na nagtulak sa pagkakaresto at kay dating Pangulong Duterte noong Marso at mabilanggo sa The Hague, the Netherlands dahil sa paglabag sa karapatang pantao.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Tiwala naman ang ilang mambabatas at ekonomista na may negatibong epekto sa ekonomiya ng ating bansa ang kaliwa't kanang usapin ng korupsyon. Lalo't isa ito sa tinitingnan ng mga namumuhunan o investors bago magtayo ng negosyo sa Pilipinas. Kaya't welcome po kay Dr. Jose Antonio Goitia, Civic Org Leader, ang paglilinaw kamakailan ng gobyerno ukol sa umano'y 1.7 trillion pesos na market wipeout. Kaya't panawagan po niya maging maingat sa mga binibitawang pahayag, lalo't hindi lang ito political issue kung hindi isang mapanganib na hakbang. Kaugnay po niyan, una nang tiniyak ni Senate Committee on Finance Chairperson Win Gatchalian na sisiguruhin nilang malinis ang ipapasa na budget sa susunod na taon.
Newslight.
Sa kaugnay pa rin pong balita, Lightmates, nagpapatuloy ang kampanya ng Pasig City kontra korupsyon. Mas pagtutuunan pa ng pansin ng LGU doon ang pagsakawata sa katiwalian sa barangay level. Ang karagdagang detalye sa report ni Jomar Villanueva. Jomar?
Ace, mas palalawigin pa ng lokal na pamahalaan ng Pasig City ang kampanya nito kontra korupsyon sa bawat barangay. Sa kanyang State of the City Address nitong Lunes, October 13, sinabi ni Pasig City Mayor Vico Sotto na aayusin muna ng lokal na pamahalaan ang sarili nitong bakuran.
Yung assessment natin. Pero magbababa tayo ng rates para ganun pa rin po yung babayaran ng ating kayo.
Ibig sabihin, mas pagtutuunan ng pansin ng Pasig City na wakasan ang korupsyon sa barangay level.
I could not think of anyone else over Dodot Jaworski.
Sinabi ito ni Sotto matapos ang aniyay pahayag ng ilang opisyal sa lungsod na malakas sila kay Commission on Audit Commissioner Mario Lipana.
Maraming salamat po, mga Konsi. Vico Sotto.
Mababatid na sangkot si Lipana sa maanumalyang flood control projects.
Yung assessment natin. Pero magbababa tayo ng rates para ganun pa rin po yung babayaran ng ating kayo.
Lumalabas kasi na ang asawa ni Lipana ay isa palang kontratista ng pamahalaan. Hinamon ni Sotto ang mga barangay official, maging ang mga sangguniang kabataan, na tanungin ang sarili kung tumutulong sa pagpapatupad ng good governance.
I could not think of anyone else over Dodot Jaworski. Maraming salamat po, mga Konsi. Enough is enough. We will stand up for what is right in the city of Pasig. Hinihikayat ko po ang ating mga barangay officials. Mag-ayos-ayos naman po tayo. Huwag kayong magmamalaki sa akin na malakas kayo kay COA Commissioner Lipana. Gagawin natin kung ano ang tama sa lungsod ng Pasig.
Tinig yan ni Pasig City Mayor Vico Sotto. Jomar Villanueva, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Jomar.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
May karapatan na pong makatanggap ng libreng serbisyong libing mula sa pamahalaan ng mahihirap ngayong naisabatas na ang RA o Republic Act No. 12309 o ang Free Funeral Services Act. Sa ilalim po ng batas na ito, gagamitin ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS Fund para sagutin ang pagpapalibing sa mga Pilipinong hindi kayang makakuha ng mga pangunahing pangangailangan gaya po ng pagkain, kalusugan, tubig at iba pa. Pasok din po sa programa ang mga naapektuhan ng kalamidad at disasters kung wala itong abilidad na makakuha ng maayos sa funeral services. Magpakita lamang po ng valid ID, death certificate mula sa ospital o kaya naman sa lokal na health office at funeral representative para makakuha po ng naturang serbisyo. Ang mga funeral establishments na lalabag sa batas ay pagbabayarin po o pagmumultahin ng 200 hanggang 400,000 pesos, kasamang pagpapasara ng 6 na buwan hanggang kanselasyon ng prangkisa para makapag-operate.
Balitang Probinsya.
Apektado na ang maraming residente sa maraming lugar sa Northern Cebu matapos sumulpot ang mga sinkhole mula sa nakaraang 6.9 magnitude na lindol, lalo na mas lumalaki ang mga ito na nagiging banta na po sa nakararami. Kita sa upload ni Hani Bantula na malaki na ang nakitang sinkhole at tuloy-tuloy pa rin ang pag-uho ng lupa sa gilid ng kabahayan. Ayon po sa DENR Mines and Geosciences Bureau, pinakapektado ang bayan ng San Remigio, Medellin, Bogo City, Tabogon at Daan Bantayan. Kamakailan lamang po naglabas ang MGB ng Subsidence Threat Advisory o babala sa mga posibleng pagguho ng lupa dahil sa nakumpirmang mga lumubog na lupa at bitak sa ilang barangay. Pinag-utos po ng MGB sa mga lokal na government officials o lokal na pamahalaan na bakuran at lagyan ng babala ang mga delikadong lugar at huwag nang tirhan ang mga ito. Batay naman sa pag-aaral ng geologist na may malalawak na limestone deposits ng Cebu na madaling matunaw ng ulan at tubig sa ilalim po ng lupa kaya't madaling magkaroon ng mga butas o yung tinatawag ng sinkhole. Patuloy namang minomonitor ng mga otoridad ang ground movement habang nagpapatuloy ang mga aftershocks at pag-ulan sa lalawigan.
Newslight.
Dako tayo ngayon sa balita natin sa probinsya pa rin. Nagpatawag si Governor Sol Aragones na emergency meeting kahapon para paigtingin ang paghahanda ng buong lalawigan ng Laguna laban po sa posibilidad ng lindol na binigyan din po ng gobernadora ang kaligtasan ng bawat residente nito. Mula October 14 hanggang 31, 2025, suspendido ang lahat ng face-to-face classes sa naturang lalawigan. Ang karagdagang detalye sa report ni Kevin Pamatmat. Kevin?
Pinangunahan ni Governor Sol Aragones ang emergency meeting kahapon kasama ang opisyal ng DepEd, PDRRMO at Provincial Health Office. Ito ay para sa paghanda ng Laguna sa posibleng pagtama ng lindol o the Big One. Simula October 14 hanggang 31, pansamantalang suspendido ang lahat ng face-to-face classes sa mga pampubliko at pribadong paaralan. Magpapatuloy ang pag-aaral sa pamamagitan ng Alternative Delivery Modes o ADM gaya ng online at modular learning. Layunin ng hakbang na ito na bigyan prioridad ang kaligtasan ng mga mag-aaral, lalo na ang nag-aaral sa mga silid-aralan na nasa matataas na palapag, kung kaya agad bumuo ng Task Force Lindol na siyang gagabay sa pamamayanan. Ayon sa gobernadora, ang pagkapalabas ng kanyang executive order ay nag-uutos ng lahat ng lokal na pamahalaan na magsagawa ng pagsusuri sa mga pampublikong gusali upang matiyak ang kanilang kaligtasan at tibay ng istruktura. Sa mga oras na ito ay binabantayan ang mga lungsod na sakop ng West Valley Fault katulad ng Calamba, Biñan, Santa Rosa, San Pedro at Cabuyao City. Ang paraang ito ay bahagi ng pagpapakita ng kahandaan at maagap na pagtugon sa anumang sakuna at hamon ng panahon. Mula Laguna, Kevin Pamatmat, News Live.
Yun, okay. Kevin, buti kahit papaano matagal ha, 14 hanggang 31. Pero tama no, so online at modular learning.
Yes, so, yun po yung gagamitin para yung mga estudyante natin kung magkaroon man ng posibleng o banta ng paglindol, nasa safe sila o nasa kanilang mga bahay.
Oo. Tsaka isa na rin, Kevin, dito sa NCR kasi 'di ba may 2 araw na suspension dahil naman sa flu-like illnesses. Kamusta diyan? Hindi naman masyadong maraming nag-uubuhan pa?
So ngayon, makaunti naman dahil meron tayong mga first aid agad at saka hindi naman kasi na dito nag-uulan ng matagal.
Oo. Mm. Yun, oo. Pero ingat-ingat pa rin ha, dahil ber months na, eh panigurado lalamig na ang panahon dyan, lalo sa probinsya, maraming mga puno dyan, Kevin. Maraming salamat, Kevin Pamatmat. Samantala, nasagip po ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at ng lokal na pamahalaan ang 17 na senior citizen at persons with disability mula po sa isang hindi lisensyadong care facility sa Bukidnon.
Newslight.
Ayon sa ahensya, hindi rehistradong Bukidnon Multisectoral Services Foundation Incorporated, nasa delikadong kalagayan po ang mga namamalagi dito. Ilan sa mga paglabag ng pasilidad ay maruming banyo at silid, hindi rin po naabot ang occupational safety standards at maaaring magdulot po ng banta na sa kalusugan ang kabuuang kondisyon nito. Inilipat po ang mga nasagip sa pasilidad ng DSWD at LGU kung saan makakatanggap sila ng mas maayos na pangangalaga.
Newslight.
Okay, dako tayo muli sa balita sa labas ng himpilan sa pagkadurog ng mga bahura o bahura po yan dahil sa dredging. Durog din ang kabuhayan ng mga lokal at maliliit na mangingisda. Sa Ilocos Sur, apektado na ang kita ng mga mamamalakaya dahil dito. May pahayag naman po ang grupong pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya hinggil sa problemang ito. Ang karagdagang detalye sa report ni Daniel Salayo. Daniel?
Lampas 9,000 na mga mangingisda na sa baybayin ng Santa at Kawayan, Ilocos Sur ang sira na ang kabuhayan dahil sa isinasagawang dredging sa Abra River, ayon sa grupong Pambansang Lakas ng Kilusang Mamamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya. Sa pahayag ng grupo na mula 2024, hinuhukay na ng Isla Verde Mining and Development Company o IVMDC ang buhangin sa lugar na nagresulta ng pagbagsak ng huli at kita ng nasa 9,538 na mga lokal na mangingisda. Bago ang dredging, nakakahuli pa ng nasa 100 lata ng isdang ipon o 17 liters ang isang lata ang mga mangingisda. Ngayon nasa 30 na lamang. Nasa 10 kilo din ng isdang kapigid ang nakukuha nila sa isang biyahe noon, nakikita pa ng 1,600 pesos na ngayon ay wala na. Pagpapaliwanag ni Pamalakaya National Chairperson Fernando Hicap na itataboy ng ingay, polusyon at malalakas na pagyanig ang mga isda dahil sa dredging vessels na nasa bunganga ng Abra River.
Pinasisiyasat ng grupo kay Environment Secretary Rafael Lotilla ang epekto ng dredging sa pamamagitan ng inspeksyon ng Department of Environment and Natural Resources o DENR Regional Office. Sa hiwalay na pahayag ng Pamalakaya, may posibilidad umano na ibinabagsak sa Manila Bay ang mga material na nahuhukay para sa reklamasyon nito. Proyektong dapat sana sinuspindi na ng DENR dahil sa bantang na idudulot nito sa pagbaha, kalusugan ng publiko at pagkonti na rin ng nahuhuling isda. Daniel Salayo, NewsLight.
Maraming salamat sa report na yan, Daniel.
NewsLight.
At dako tayo sa ating light session. Yun. Hindi na po limitado sa mga slow melody ang pag-aalay ng papuri. Ngayon kasi lalo na malawak ang worship at tinatanggap na ang iba't ibang genre kasama na mga patok sa kabataan gaya po ng gospel rap. Isa sa mga nagpapatunay nito ay si Jenfel Hervasio. Sa pamamagitan po ng pagra-rap, mas malalim at mas naipapahayag niya ang kanyang pananampalataya at pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Ipinakita po niya mga beat at rhyme ay pwedeng maging makabagong paraan ng pagdarasal at pagsamba. Nakatakda pong maglabas si Jennifer Hervasio ng bagong single na pinamagatang Panalangin featuring SV Valladolid at maging available ito sa iba't ibang music platform. Ano man ang inyong paboritong genre, maging pop, R&B o rap, maaari po itong gamitin upang ilahad. O, tinan mo, sabi ko sa inyo, hindi ako magaling sa rap, pinabubulol ako eh. Ang inyong panalangin at papuri, siyempre, sa ating Panginoon.
Good news, good vibes.
Oy, dako tayo sa ating Good News, Good Vibes. Hindi makapaniwala si Filipino racer Alfonsi Daquigan matapos ang kanyang makasaysayang back-to-back wins sa 2025 Asia Talent Cup sa Mandalika, Indonesia ngayong Oktubre. Sa edad na 16, si Daquigan ang kauna-unahang Pilipinong nanalo sa Asia Talent Cup at sabay na ipinagdiwang ang kanyang kaarawan at unang career victory. Sa race 1, bagamat napatawan ng double lap penalty, hindi po siya natinag at matagumpay na nakabawi para makuha ang kanyang panalo. Nasundan nito ng isa pang tagumpay sa race 2 na nagpapatibay ng kanyang pangatlong pwesto sa overall standings bagong huling round. Ayon po kay Daquigan, parang panaginip ang lahat at masaya siya na nagbunga ang lahat ng kanyang pagsusumikap. Congratulations, Alfonsi! Ay, bawi tayo ulit ha sa ating mga viewers. Bukas po yan. Babatiin ko kayo bukas, promise. Mas mahabang oras. <laughs> OT na tayo ngayon eh, Lightmates eh. At yan po mga balita nakalap ng ating Newslight. At para po sa ating Talata of the Day, matatagpuan sa mga awit 34 14:15. Lumayo kayo sa masama at gawin ninyo ang mabuti. Pagsikapan niyong kamtin ang kapayapaan. Iningatan po ng Panginoon ang mga matuwid at pinakikinggan niya ang kanilang mga karaingan. Manatili po tayong nakatutok sa ating himpilan at syempre, don't forget to follow po sa iba't iba nating social media pages. Muli po tayo nagpapaalala na sa kabila ng kaliwa't kanan bad news, syempre may good news. Sa ngalan po ng aking partner na si Partner Annie Bico Cristobal, ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Lightmate, syempre, hindi natin papahulihin to dahil 72 days na lamang. Pasko na! Ito pa rin po ang ating balitaan. Ito ang NewsLight.